Mga unang naaresto nasabit sa flood control anomaly, umpisa pa lang ayon yan sa I C I. Kasama natin sa balita si Radyo Chill Emprido.
Magandang umaga, Radyoman Sander, Radyoman Aljo. Umpisa pa lang ito. Yan ang sinabi ng Independent Commission for Infrastructure hinggil sa matagumpay na pagkakaaresto sa unang batch na dawit sa maanomalyang flood control project ng pamahalaan. Ayon kay I C I Chairman Andres Reyes, good news ito para sa mga Pilipino na naghahanap ng hustisya sa mga pera at pondong dapat ay nakinabang ang taong bayan. Ani Reyes, mas marami pa sa mga susunod ang mapapanagot na nakakuha ng kickback sa mga flood control project. Samantala, nakatakdang humarap ngayong araw sina Representative Juan Carlos Arjo Atayde at Representative Den Asistio sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ito ang unang pagdinig ng komisyon matapos silang inanunsyo o ianunsyo na magkakaroon sila ng live streaming. Kapwa naman humiling ng executive session o closed door hearing ang mga kongresista. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.